Ang katarungan ng paghuhukom. Ang kabilang buhay ay mahalaga upang maibalik ang hustisya sa mga kawalan ng katarungan sa mundo. Magkakaroon ng araw ng paghuhukom kung saan ang bawat tao ay hahatulan batay sa kanilang paniniwala at gawa. Ang mga naniniwala at matuwid ay gagantimpalaan, habang ang mga tumalikod sa katotohanan ay parurusahan. Ayon sa Islam, ang mga Hudyo at Kristiyano ay nasa katotohanan noong sinusunod nila ang kanilang mga propeta. Gayunpaman, nang tanggihan nila ang mga sumunod na propeta, tulad nina Jesus at Muhammad, sumakanila ang kapayapaan, nahulog sila sa pagsuway at kawalan ng paniniwala. Ang Islam ang relihiyon ng katotohanan, ipinahayag sa huling rebelasyon, ang banal na Quran, at sa huling propeta, si Muhammad, sumakanya ang kapayapaan. Ang mga tumatanggi sa Islam matapos itong maipaliwanag ay hahatulan, ngunit ang mga hindi nakakaalam ng Islam ay susuriin sa araw ng paghuhukom batay sa kanilang pananampalataya at pagsunod sa rebelasyong nalaman nila. Sa ganitong paraan, ang Diyos, bilang pinakamakatarungan, ay hahatol sa bawat isa ayon sa kanilang kaalaman, intensyon, at kilos. Ang sinumang naghahanap ng katotohanan ng taimtim ay may pag-asa, ngunit ang sinadyang pag-iwas ay may kaparusahan. Ang araw ng paghuhukom ay magpapatunay ng walang hanggang hustisya ng Diyos.